Hello, magandang araw po.
Ah, ikaw pala, J R.
Si Bryan po, andyan po ba?
Nandun sa loob. Umupo ka muna.
Maraming salamat po, Lo.
Oh, si J R yun ah. Oh, pare J R, ano nagawa mo dito?
Wala naman. Namasyal lang ako. Naboboring kasi ako sa bahay.
Ah, sige. Dito muna tayo. Tsaka malamig naman dito.
Apo, gusto ba ninyo magmerienda? Ikukuha ko kayo.
Ano pare? Gusto mo ba magmerenda tayo?
Huwag na mag-abala, Lo. Hindi naman ako nagugutom.
Sige, kayo nang bahala.
Tara pare, doon muna tayo.
Sige, pre.
O, Apo, saan ang punta mo? Ba't may bag ka?
Ah, hello. Mag-hiking po kami ni J R sa bundok. Wala po ba si Mama?
Wala pa, Apo. Bakit? May kailangan ka ba sa kanya?
Wala naman po, Lo. Gusto ko lang po sanang magpaalam.
Di bali, Apo. Malapit na siguro yun. Antayin mo na lang.
Baka hindi ko na po siya mahintay, Lo. Baka mamaya kasi tumawag na si J R.
Saan ba kayo mag-hiking, Apo? Baka sobrang layo naman yan.
Lo, sa Pampanga lang po kami. Malapit lang po yun.
Kailan ang uwi niyo? Bukas din ba?
Ah, Lo. Baka sa susunod na araw na po. Baka po kasi sa tuktok ng bundok na lang po kami matutulog at magpapahinga. Kaya sa susunod na araw na po kami bababa.
Ganun ba, Apo? O sige, ako na lang bahala magsasabi sa mama mo. Pero tumawag ka din sa kanya para alam niya.
Opo, Lo. Huwag po kayong mag-alala. Kahit hindi niyo po sabihin, talaga pong tatawag ako kay Mama.
Mabuti naman kung ganun.
Sige po, Lo. Baka po kasi hinihintay na ako ni J R sa meeting place namin. Mauna na po ako.
Teka, Apo.
Bakit po, Lo?
Apo, ang sabi nila, pag umakyat ka daw sa bundok na yun, kainin mo daw lahat ng prutas na magustuhan mo doon. Huwag ka daw magbubulsa o mag-uwi.
Ha? Bakit po, Lo? Saan niyo naman po narinig yung mga kasabihan na yan?
Wala. Pero yun daw ang kasabihan ng matatanda doon.
Bakit naman po ako maniniwala dyan? At ano naman po ang posibleng mangyari sa akin pag nag-uwi ako?
Ang sabi nila, ang mga taong sinubukan mag-uwi ng mga prutas, kahit anong bagay ang magustuhan mo sa bundok ay...
Oh, bakit mukhang seryoso kayong maglolo dyan? Bryan, may pupuntahan ka ba?
Ama, tamang-tama. Paalis na po sana ako. Opo, magpapaalam po sana ako. Mag-hiking po sana kami ni J R sa Pampanga.
Eh, kailan naman ang uwi nyo?
Ah, baka sa isang araw na po, ma. Doon na daw po kami magpapalipas ng gabi sa tuktok ng bundok.
O sige, basta mag-iingat ka. Siya nga po pala, Tay. Binilinan nyo na po ba yung apo ninyo?
Tungkol saan naman po yun, ma? Eh, isang gabi lang naman po kami magpapalipas ng gabi doon.
Tungkol sa mga hindi dapat gawin kapag nandun ka na sa bundok.
Ay naku anak, binilinan ko na yung anak mo, pero ayaw maniwala sa akin.
Ma, kasabihan pa ng mga sinaunang matatanda yun. Nasa makabagong henerasyon na po tayo.
Basta, sundin mo na lang yun, anak. Wala namang mawawala sa'yo. Para siguradong walang mangyayari na hindi maganda sa'yo doon.
Ginagawa niyo naman po kasi akong bata, Lolo.
Hindi naman sa ganun na po. Ayaw lang namin na may masamang mangyari sa'yo. Paano pag magkatotoo ang mga yon?
Oo nga, anak.
Paano nagkakatotoo? Baka naman nagkataon lang na may nangyayari sa kanila pag nandoon.
Apo, mas maganda kung susundin mo ang mga binibili namin sa'yo. Saka ka lang bang maniniwala kung sakaling may nangyari na?
Tama ang lolo mo, anak. O sige na, tumuloy ka na. Baka naghihintay na sa'yo si J R.
Sige na nga po, ma. Lo, alis na po ako.
Yan ang mahirap sa mga kabataan ngayon, anak. Hindi na naniniwala sa mga kasabihan ng mga matatanda.
Hay nako, Tay. Alam nyo naman, makabagong henerasyon na tayo ngayon.
Sa bagay, tama ka dyan, anak. Tara, kumain muna tayo.
O sige po, Tay.
Lo, magandang araw po.
Ah, ikaw pala, G R.
Si Bryan po, andiyan po ba?
Nandun sa loob. Umupo ka muna.
Maraming salamat po, Lo.
Oh, si J R yun ah. Oh, pare J R, ano nagawa mo dito?
Wala naman. Namasyal lang ako. Naboboring kasi ako sa bahay.
Ah, sige. Dito muna tayo. Tsaka malamig naman dito.
Apo, gusto ba ninyo magmerienda? Ikukuha ko kayo.
Ano pare? Gusto mo ba magmerenda tayo?
Huwag na mag-abala, Lo. Hindi naman ako nagugutom.
Sige, kayo nang bahala.
Tara pare, doon muna tayo.
Sige, pre.
Hoy Bryan, huwag kayong magbabato dyan.
Bakit naman po, Lo? Ano naman po masama? Eh, wala naman pong tao doon, oh.
Wala nga tao, pero baka makatama ka nang hindi mo nakikita.
Hindi nakikita? Hindi na uso yun, Lo. Panahon pa ng ninuno mo yun, eh.
Hoy, Bryan. Huwag mo nga pinagtatawanan si lolo mo.
Ikaw talagang bata ka. Sundin mo na lang sinasabi ko. Baka mamaya, bigla na lang mamaga ang mukha mo dyan.
Bakit po, Lo? May kakayahan po bang manuntok yung mga hindi nakikita na yan? Wala ba silang utak at mata, Lo? Sabi nyo, hindi po sila nakikita. E di dapat, umiwas sila dahil silang nakakita sa akin. Di ba, pre?
Tumigil nga, pare. Nakakahiya sa lolo mo. Sa mga pagsagot-sagot mo ng ganyan.
Apo, wala namang masama kung susundin mo ang kasabihan ng mga matatanda. Para rin naman sa kaligtasan mo, Apo.
Lolo, ilang beses ko po ba sasabihin sa inyo na hindi na po uso yung mga ganyang kasabihan ngayon? Baka pag sinunod ko po ang mga yan, mapagkamalan pa akong nasisiraan na ng bait. Tara na nga, pre.
Lo, pasensya na po kay Bryan. Hayaan nyo, kakausapin ko po siya.
Iwan ko ba sa batang yan? J R, wala naman mawawala kung susundin niya ako.
Alam nyo, Lo, pareho kayo ng lola ko. Maraming pinagbabawal dahil gusto niya, sundin namin ang matatandang kasabihan na binibili niya sa amin. Sinusunod naman po namin dahil mismong nanay ko, nasaksihan ko na hanggang ngayon, ginagalang at sinusunod pa rin niya ang mga matatandang kasabihan na yon. Sabi po kasi ng nanay ko, Tanda daw po ng paggalang at respeto sa ating mga ninuno.
Mabuti pa kayo. Sana katulad niyong apo ko na marunong sumunod sa mga yon.
Sabi nga po ninyo, walang mawawala kung susundin namin. Ah, sige po, Lo. Pupuntahan ko lang po si Bryan at kakausapin.
Sige.
Nakakainis naman. Ba't ba kasi pinipilit ako ni Lolo sundin yung mga kasabihang?
Uy, Bryan, bakit ganun ka sa, sa lolo mo?
Eh paano naman pare? Paulit-ulit niyang sinasabi yung matatandang kasabihan na yan. Eh hindi naman nauso yun pare.
Alam mo pare, yung lolo mo, kagaya ng lola ko. Halos araw-araw yung binibilin yung mga kasabihang yon. Maraming bawal at masama.
Yun na nga pare. May basehan ba sila? Na totoo bawal talaga ang mga yun? Di ba wala naman?
Wala nga pare, pero matuto ka namang gumalang o rumespeto sa paniniwala ng matatanda. Si mama ko, matanda na siya pero sinusunod pa rin mga yon. Kaya sinusunod din namin. Eh ikaw, si mama mo, sumusunod din ba sa mga kasabihang yon?
Oo, J R, sinusunod ko ang mga yon. Bilang pagtanda ng pagpapahalaga at respeto sa ating mga ninuno, lalo na kay tatay. Para sa kaalaman mo anak, parte na ng buhay natin ang mga kasabihan na yan. At kasama na din ang mga yan sa paglaki namin at ninyo. Napakahalaga ng kahulugan ng mga kasabihan sa bawat buhay ng tao. Dahil isa din yan sa mga yan na nagpapatunay na isa kang tunay na Pilipino at Kristiyano. Kaya sana, kahit paminsan-minsan lang, sundin at paniwalaan mo naman.
Tama ang mama mo pare. Kahit ako, naniniwala ako sa kasabihang yon.
Ma, pasensya na po kayo. Lalo na po kay Lolo. Pasensya na po ulit.
Hayaan na natin yun, apo. Ang mahalaga ngayon ay naliwanagan ka na.
Pasensya na po talaga kayo, Lolo.
Alam mo anak, dati hindi rin ako naniniwala. Pero isang araw, nangyari sa akin yung mga pinagbabawal kong gawin ng lolo mo. Kaya naniwala na ako noon sa mga kasabihan.
Kaya ikaw, apo, hintayin mo pa bang mangyari sa'yo ang ganon? Siyempre, ayaw mo, di ba?
Opo, Lolo. Simula po ngayon, susundin ko na po ang bawat kasabihan na sasabihin ninyo.
Tama yun, pre. Wala mawawala sa'yo kung susunod ka. Ginagalang at nirerespeto mo na rin ang ating mga lola't lola. Noong unang panahon hanggang sa ngayon, pag ginawa mo yon.
Kaya mamaya daw anak, ikaw maghugas ng plato dahil pumapangit daw ang hindi naghuhugas ng pinagkainan.
Lo, may kasabihan po ba na ganun?
Ewan ko sa mama mo. Pero sundin mo na lang ako. Sige, baka pumangit ka.
Sige na nga po.